March twenty-six, twenty twenty-five. Ayan mga idol, at uh, update tayo ng long video. Nagtatanggal ng sanga ng kabak. <laughs> Ano matagalog kabak? <laughs> Ano yung mga baro? Oh, mga basher, alabas na kayo. Hindi ako marunong mga Tagalog ng kabak na kahoy. Basta bahala na kam. Ayan yung uh, Norsamelco. Nandito sa Gatanggal, yung mga sanga ng kahoy. Yung mga naabot dun sa linya ng kuryente. Dito yung mga idol sa gilid ng National Road ng Barangay Cagamutan del Sur, Gamay, Northern Samar. Shout out kay Sir Freddy Gomez, Sir Aparicio T V at kay Idol Tiso Comedian sa lahat ng mga vlogger, mga creator, creator, ay bulol. Please support and subscribe my small YouTube channel, Cagamutan Vlogger. Shout out, shout out po sa hindi nag-skip ng aking ads, ay bulol. Shout out kay Rasam T V, Ate Santa's Corner, Ate Santa Calvin, Carvin, ay Calvin, ang San Diego, California ang family. At sa lahat ng aking mga sponsor, shout out. Ayan, pansin na kayo mga idol na nababulol naman si Cagamutan Vlogger. Dito yan sa kanto, dito yung tindahan ni Leonie Lopiga. At shout rin kay Miss Paruray, ay kay Miss Kapuka Vlogs, kay Boss Mike Vlog, shout out. Ay kahit pa di Rina Lungkop Tinidero, Ate Jody Habla, Kadbin Hork. At sa lahat po ng mga gamay nun at mga kagabutan nun, shout out. Sa lahat po ng mga nakasupport kay Cagamutan Vlog sa mga Mapanas ng Summer, Palapag, Northern Samar at Barangay Lawaan, Lawang Northern Samar at Catarman Samar.
Wala ko na, sanga na patumbahan. Yung primary.
First District at Second District of Northern Samar. Uy, kinakacharge sa cellphone. Pag ginay tayo bang ito na may kurente.
May kuryente ko nga baw-baw.
Pag ginay. Oo, ba, kuwag ka na dito kay kanto ka.
Yun. Eh. Tumba mo pa ito, di, di na, delikado. Tural sila rom.
Iyan ni nga nasablay.
Ano ano nga
Eh, kakurit oray gamit ng stick. Andun po mga idol sa gilid, yung kanilang uh, mga tinanggal na sanga. Tinanggal yung mga sanga doon sa na, ano, sa kable ng kuryente ng Norsamelco.
Ida na utura ng una.
O, shout out sa mga taga Norsamelco.
Utura doon.
Doon po sa Palapag doon Samar. Kay Lapinig T V, shout out. O sa lahat po ng mga masisipag, shout out sa lahat. Maparanti ora na liwat. Pag-share lang po mga idol ang aking uh, vlogs video ni Cagamutan Vlogger. Uh, please support my Facebook reel, Oy Noy D. Dasilio, my TikTok at Instagram, Oy Noy D. Dasilio, at my new Facebook page na Gwapo T V. Doon ko nilalagay ang aking mga link mula dito sa YouTube.